Look at my hair, mga meses. Is it beautiful? <laughs> Anong oras na natapos kanina, madaling araw, itong pag-aayos ng aking buhok? Kami nakauwi ay pasado alas 3 na ng madaling araw. Tagal eh. Matagal ang pag-aayos na itong buhok ko. Sadyang ganayon. At ang ginawa dito ay protein straight band. Iya, ang aming palibot ay ligmik na naman dahil sa ulan na iyan. Ay kahit maulan, ay ako'y nakaisip maglaba. Ganayon talaga, pag biglang naisipan ay ginagawa. Pagkagising ko, sabi ko ay, ako maglalaba. Ay, kaya ba hindi? Ako'y naglaba na nga. Kakaunti lang naman ito. Ay para lang hindi na naman kami maipunan ng tiim. At ako pati nga'y maglalaba ng mga damit na sinusuot ko pag ako'y nagbablog. At mababaho na. Kakaiba na din ang amoy. Our ulam for today is pinaksiw na buraw with ampalaya na paborito ni Chong. Hindi maalat. Bumagay yung ampalayahan. With tablaya. Pag pala nagpaayos ng buhok ay napapa-English. Ay may pa umikot muna dun sa tindahan ng feeds. Ito ng pagkain niya ng mga pusa kahapon. Maaga pa naman. Bago ko maligo. Ang aming mga alagang animalandyang aso, si Jampipe at si Bambo ay hindi pa nakain.
Pinaglaga ko sila ng aray ko! Manok. Init. Tapos ay di bagat nung minsan ay kami nakipag-birthday ay may doong mga tirang manok. Abay pinagkukuha ko, pinaghihingi ko kaysa itapon nila. O ay di may pang-ulam ang mga aso namin. Di ba ga? Ay, hay mga meses. Pumatak na naman ang ulan. Kakain na! Kakain na mga yan. Ha, kakain na, kakain na, kakain na. Upo, upo doon, upo, upo, upo. Upo lang, upo, upo, upo. Hindi ko bibigay pag di na upo. Yan, upo lang. Gutom na ba? Gogot. Dito, jump, halika. Ito na, ito na. Upo na, upo na, upo. Ang kalat naman ninyo dito. Ano na kayong dalawa? Eh! Why so makalat kayong dalawa? Masarap ba yung kinakain nyo? Lalabas muna kami ni Chong dahil kami ay may kailangang bilhin. Dito lang kayo. Kayo uli ang tao dito. Kayo magbabantay. Ano? Katawag mo motor? And we are back. We went to supermarket to buy some stuff. <laughs> English, English pa. May binili lang kaming kaunti. At alam naman ninyo dito sa amin, kami nasa gubat. Kaya kailangan ay perming may stock at mahirap pagka naubusan at ay. Alis riyan at ako'y may gagawin. Diyan ka na namang.
Aayusin ko itong mga binili namin. Sino na kaya itong binabatok ng mga aso? Green! Diyan ka pa humaranghan. Si Letty pala ang binabatok ng mga aso. Ano yun? You will buy egg? How many egg? Katay magkape?